So, hi guys! Mag-e-edit na sa... Oh, <laughs> kikis pa man eh. Didi la, didi la. So, ayan, mag-i-edit sana ako ng vlog ngayon. Tapos, nung pinaka-intro ko kahapon kasi ako gumawa. Ngayon umaga. Ngayon ko siya i-upload sana.
Open.
Hindi pa na-save.
Open.
Hindi na-save yung first video ko kahapon. Kuya, ha? Behave ba? Mabalbagan ta ikaw. Hindi ko na,
Open, open, open.
Kuya, liwat.
Open!
Saway.
Open! Open.
Angry na yung mami, ha?
Open!
Can't open. Wait, anay, wait. Wait, ha? Hindi ko siya na-save. So, ito na lang yung intro namin ni Theodore. Good morning. Say good morning. Sige na, i-open ito ni Mami. Say good morning.
Morning.
Good morning.
Morning.
<laughs> Kuya naman. Ayan, madilim pa sa tindahan dahil di pa ako nagbukas ng ilaw. Ngayon, yung gagawin ko, may freezer tayo dito sa bahay. Yung binebenta ko dito is soft drink, tapos frozen food. So, hindi pa ako nagpasok ng mga bote. Yung mga maliliit pa lang. Kasi, pag frozen, mag-frozen siya, pwede siyang mabasag. So, yan pa lang yung laman. Kailangan ko na nga din bumili ng ibang frozen foods dahil ubos na yung hotdog ko, guys. Yung madami kong in-stock is yung skinless. Kasi hindi naman ganun kalaki yung puhunan ng skinless. Yung hotdog, tapos yung chorizo na malalaki, ganun. Yung tocino roll, meron pa din ako. So, yun, may extra kita tayo dito. Tapos, nakita ko yung mga vlog ni Kuya Bonjing. Zero. Paano tayo susweldo niyan? Hindi na kasi malakas. Parang hindi na ngayon malaki magbigay si Meta dahil nga madami na yung vlogger. Kaya natatamad din si Tipin mag-vlog na. Kasi nga, ilang buwan mo munang pagtsatsagaan bago ka makasahod. Kaya, yun din yung nangyari doon sa Tacloban. Pero, ayun, sisikapin natin mag-vlog. Tingnan natin yung ating mag-ama, tulog pa po.
Yun naman yung tsura ni Tio at ng papa niya. Naglagay siya ng binakahigaan niya sa gilid si Tipin dahil hindi daw kayo magkasya na. So, ayun, magpapasok ako ng soft drink sa loob. Kasi baka mamaya may bumili. At least meron. So, ayan. Ay, wala nang Sprite. So, ngayon may trabaho si Tipen. Kaya maaga na din ako nagising. May tira pa naman kami na kanin kagabi. Yun na yung pagkain namin ngayong umaga. Kalimutan ko ilabas yung ulam namin. Mag-ulam kami ngayon ng chorizo. Ayan. Kagabi pa to. Lalabas ko siya dahil matigas na. Ayan guys. Chorizo. Chorizo de Cebu. Masarap to. Yun nga lang, parang mahirap ko lang siyang lutuin. Since nalabas ko na, pupunta ako ng tindahan. Babantay. Di kaya, istorbohin natin si Nikki. Puntahan natin. Gisingin natin si Nikki. Wala pala dito si Inting dahil nagbakasyon siya sa taas. Si Nikki at Kayla lang yung nandito at si Kuya Titing. Baka may tao. May customer na ako. Si Macrio. Macrio? Sakto? Ha? Yan lang? Kwento ng kwento ako sa labas. May customer na pala. <laughs> Pupunta na natin si Nikki, guys. Istorbohin natin. Yung gising niya, minsan, ano na, anong oras na. Pero okay lang din naman kasi nga, wala namang pasok. Tapos pag hapon, alternate kaming magbantay ng tindahan. Asan si Nikki? Sa kwarto siya natulog. Sa kwarto siya natulog, guys. Nikki!
Happy birthday!
Happy birthday to you. Birthday mo?
Doon pala siya natulog kay Kyla sa loob ng kwarto, guys. <laughs> Nistorbo pa natin yung bata natutulog. Kaya, mga pagkatapos ko magpakain ng lunch kay Theodore, siya naman yung magbabantay ng tindahan. Tapos ako, ano na, maglilinis ng bahay, tapos papatulogin si Theo. Tapos matutulog na din. Bong, may maganda pag walang pasok muna si Nikki dahil may karelyebo ako dito magbantay. So, mamaya na lang. Kaya magluluto siguro ako ng ulam muna. Hi guys! Long time no see. Si Tipen, yung boss Tipen yun. So, kaninang umaga hindi na ako nakapag-vlog dahil madami yung bumibili sa tindahan. At ngayon, lunchtime, nilutuan ko siya ng chorizo jumbo. Medyo sunog lang kasi papunta-punta ako <laughs> doon sa tindahan. Natawa si Tipen. Pero may sabaw dito na nabili kaninang umaga para ulam ni Theodore. So, yun yung ulam niya. Tapos yung chorizo, pwede din yun. Ulam din namin. So, kumusta kayong lahat? Tilawi, marasa.
No.
Ayan, chorizo de Cebu. Dami ng kanin ko. Sige lang, baka.
Check akon.
Ha?
Akon damo.
Pag na yun. Mamaya, baka gutumin pa ako.
Mana to kaon bata?
Hindi pa. Pagtapos namin kumain si Theodore, papatulugin ko naman.
Tio!
Kunti lang yung niluto ko kasi di naman kumakain ito si Theodore. Si Nikki, baka mamaya bigyan ko. So, wala sila ulam.
Tiping.
Pwede. Ay, si Kuya Tiping din. Sila lang naman dalawa nandyan.
Kain, guys.
Mainit dito dahil sa bugalin ng freezer. Ang gamit ko tinidor. Tinatamad maghugas.
Sara. Sara.
Ano to?
Kain po. Ayan. Yung kanin ko, hindi ko ito mauubos. Pero mamaya, kasi pag change na kami magbabantay ni Nikki, paghapon siya yung magbabantay. So, pag makatulog ako, pagkagising ko, syempre gugutomin kami ni Tio. Maghahanap kami ng snack. Yung snacking ko, kanin na lang. Kagaya kahapon, kumain ako ng alas 3. Hindi din ako makakain minsan ng maayos pag walang bantay sa tindahan dahil may nagpapaload. Eh, ako lang naman yung...
Wala tindahan mo kumain.
Hmm? Ah, ganun din. Kahit doon ako kumain sa tindahan, may istorbo. Kasi ako lang naman yung marunong magpa-load. Tas ngayon may nagpa-cash in, may nagpa-load. Tapos naglaba ko kanina ng bedsheet tapos tuwalya. Dahil si Theodore, hindi na siya nagda-diaper paggabi. Yun nga lang, kalimutan ko siyang paihiin kagabi. Eh, uminom pa siya ng gatas, tapos pinainom ko pa ng tubig kasi syempre, uminom siya ng gatas, kailangan maanuhan yung bibig niya. So, ayun, nakalimutan kong paihiin siya sa labas. Naihi tuloy.
Kalimutan niyang mag-jingle. Basa yung higaan namin kagabi, guys.
Pero, okay lang yan kasi at least hindi na kami gagastos sa diaper niya.
Mapanghi na yung higaan namin. <laughs> Bantay la pag
Hmm?
tiyo bumalin man na ako.
<laughs> Eh, yung basnig ang tuwalya. Nag-inarte kasi may, yung tuwalya namin medyo may basa dahil sa wiwi niya. Umiiyak dahil basa. Sabi ko, bakit ka umiiyak? Basa daw, basa. Ayun, tumabi sa papa niya. Umano dito, sa dibdib niya, humiga.
Dali, dali. Psst. Uy!
Peekaboo.
Come.
Maarting bata si Theodore, guys. Kahit yung tsinelas niya lang, hindi niya yan susuotin pag madumi.
Di, binilan ko ng bago. Yung bago, tinatabi. <laughs> Agi daw, anong sulod mo man ng tsinelas? At balik. Kiss tita, tito. Mama siyang. Uy, <laughs> ay ko na. Ay.
Huwag na ako.
Kaya malang kaon.
Kaya,
Snack. Nag-snack siya doon. Kanin din yung snack niya.
Kung wala, tinapay, walang tinapay.
Bukas, magbaon ka ng tinapay.
Kanin, good.
Dahil bagong deliver yung tinapay. Mas masarap to pag spicy. Hindi siya maano, maumay.
Wala man spicy nila, no?
Ano pa? Yung isang pack ng ganito, dalawang beses kong naulam. Nung kahapon, tas ngayon, no? Tipid, di ba?
Pero ito?
Kung sa supplier ko ito binibili, 90 pesos lang yung pack. Binibenta ko dito sa tindahan, 120. Di ba? Hindi na masama. 120 yung, pero kung utang, mga 125, 130 yung bigay ko. Iba yung rate ko sa mga utang. Pag utang yung paninda. Lalo na pag frozen food.
Hindi na ako.
Ay, man nagtobre. Oh, tunaw ng ice.
Wala. Hindi pa. Soda, sige ko, no?
Bakit kaya madaling mag-frozen yung Sprite? Yung Sprite na mga soft drink. Kasi yung Coke, tas Royal, matagal ko siyang nilalagay, pero matagal, ay, mas una ko siyang nilalagay. Tapos last kong nilalagay yung Sprite, tapos yung kahit malaking Sprite, tapos maliit, madali siyang mag-frozen. Ay, na kayo. 7. Iniwan na ako ni Pippen, guys. Ganun pa rin. Ako pa rin yung huli na kumakain. Alam niyo po, pag hindi kami nagba-vlog, hindi kami sabay-sabay kumain. Sabay-sabay lang kami pag gabi. Umaga, hindi. Tapos, ganitong oras, lunch, hindi din. Kasi minsan nakahiga na kami ni Theodore. Alas 11 pa lang, kumakain na kami ng lunch ni Theo. Yung dating niya dito is alas 12. Huli na siyang kumakain. Kasi pag umaga, hindi kasi madami yung kain ko. Kaya madali akong gutumin sa ano, tanghalian. Tama ba? Tanghalian. Tanghalian.
Nikki? Nikki? Ayun. Ayun. Mas gusto ko yung medyo sunog kaysa sa ganito. Buo pa siya. Ganito, buo pa siya. Gusto ko yung mga na ano na siya, nabuksan na. Medyo sunog na. Sa merkado, sa mga merkado dito, wag na kayong bumili ng mga ganito. Kasi, mas maganda sa supplier na lang kayo. Kasi kung sa merkado, hindi siya naka-frozen. Yung iba, parang sira na yung mga paninda nila. Like, basta maraming beses na ako nakabili sa lungsod. Yung skinless. Kasi gustong-gusto ko yung skinless. Iba na yung lasa, parang maasim, tas yung iba maalat. Yung paninda ko dito, hindi ganun siya. Iba yung lasa. Kaya, pili lang talaga yung ibang mga paninda na mabibili mo na good quality yung ano, paninda. Mamaya, magpapabili naman ako ng gulay kay Tephen. Maglulumpia ako. Kasi meron ditong mga sili na mahaba. Espada na ano. Gagawin ko siyang dynamite. Kasi may cheese naman sa tindahan. Yung sobra sa na wrapper, gagawin ko dynamite. Gustong gusto yun ni Tephen. Tapos titimpla lang ako ng mayonnaise. Tapos ketchup. Pinakasawsawan. Guide na ako ng vlog. Kasi, ayaw ko na matapos kumain. You want Coco Crunch? Busa ito, ha? Na, eat na, eat na. Ayaw, diri mag-use hin phone.
Di ang phone ako.
Agi, sige na. Eat. Yan, nagpatimpla si Tiyo bago matulog ng Coco Crunch. Gusto niya daw kumain. Pero tapos pa lang siyang kumain ng kanin.
Gusto niyang dumede sa chupo niya. Hindi ko siya tinimplahan, kaya Coco Crunch na lang. With milk. It's yummy? Sige na, eat na. Diri mag-use hin phone.
Yeah, phone na.
Oh, sige na, sige na. Kaon na. Sige na. Paya pagkaon, kuya. Para makita ni nanay, very good ikaw, ha? Kuya?
Oh.
Eat na.
Oh.
Ay, la ito, pupunasan na la ito ni Mami. Sige na.
Ano punasan, Mami?
I-clean na la ito ni Mami, ha? Busan Coco Crunch.
Piti ko atitan. Uli ikaw?
Kahuman nimo pag-eat. Tapos pag mag-sleep na ikaw, ha? Okay? <laughs> Very good daw. Makita yung Mami and strong. Makita yung Mami and strong. Wow! Strong na na akong bibi. Strong naman. Adi la. Sige na. Eh, okay. Big boy naman hi Theodore. Close, close. <laughs> Hungry ako.
Dali, ang ganito.
Hungry, Mami. Nayos ikaw ang phone na nait. Yummy.
Tubig ako.
Yung ginamit kong gatas is yung Bear Brand.
Okay.
Bear Brand. No! Kay uy, Mami, nagkukuan, baby J, Mami. Magkakapitan. Man, man.
May bag ako.
Okay, kuya, pasaway.
Mabeg ako. Mabeg.
Dili na, ubusan na.
Dito sa kal. Directon.
Small na la, small. Faster na. Yummy? Sige na. Sige na, kuya. Kita nga dati ginkakaon, kay bay mahuwad. Higop, higop an milk. Higop an milk.
Oh, mimi. Oh, mimi sula ka mimi.
Kusag dila tiya.
Di an ay.
Ta daw, sleepy na nimo eyes. <laughs> Daw, pakita daw era nimo eyes nga sleepy na. <laughs> Sige na. Wow.
Alilipay na liwat tim amay niyan. An milk. Lusog na di kan mami. Oo, nagba-vlog kita. Wala na. Konti na lang. Yung gatas na lang yung inumin niya. Dinamihan, isang scoop lang to, tapos hindi ko na dinamihan kasi yung Coco Crunch matamis na. Matamis na siya. Yummy, ano? Drink na. Pakita ngadi. Na-drink ikaw an milk, dali. Dali. Sige na, oh. Hold two hands. Like this. Okay, diri. Hold the, ikaw hold. Diri, sugad man. Kadi mami ma-hold ang kutsara. Sige na. Didi la. Busa ha. Busa. Busa. Busa an milk. Busa an milk. Busa an milk. Busa an milk. Very good. Pakita, Papa Titing. Wow.
Grabe ba? Busog, busog.
Busog. Busog daw makita. Wow, very good. Done na. Yay! Full na ikaw? Full na an tummy? Full na ba an tummy? Ay, wala pag full.
Oo.
Opo.
Opo.
Opo. Full na an tummy?